Yan ang sinasabi ng lusok. Lusok tayo. Madulas yan, madulas. What's up mga ka-wordy natin dyan? Panibagong vlog, panibagong araw naman tayo. Ito na naman yung kadugtong ng ating unang vlog. Kumusta ako dyan mga ka-wordy? Nandito na, adventure pa rin tayo. Pero ang oras natin ngayon ay five P M ng hapon. Nandito tayo sa tinatawag na lusok ng dagat. Yan, tinatawag na lusok ng dagat. Yan. Mas ang tagal nilang sila doon. Kasi may hinahanap-hanap pa sila. Isa view. Dito tayo sa taas para may mahanap tayong mga butiki. <laughs> Ano? Nalusokan na, delika. Hindi kaya delikado dun sa lusok na yun. Ganun yung babalitan na. May mga mga puntahan. Yan dito. Yan. Yan ang sinasabi ng lusok. Lusok tayo. Yan mga kasama natin din, oh. Yan, naglalakad-lakad. Yung iba nauna na dun. Nauna na dun yung iba. Naliligo na yata. <laughs> Nandito tayo ulit. Nag mag-enjoy enjoy. Sama ang ay dun, kabila. Dito tayo kasi baka madulas tayo dun. Laglag. Bato, bukol. Buti kung bukol lang. Yan. Yan. Pagod na sila. Ako wala pa. Vlog ng over. Isa nawala na ang hangover. <laughs> Nawala na ang hangover sa kalasingan ng kagabi. Nag-enjoy kami sa pamamasyal. Ay, pag-inom. Kasi unang harap-harapan ng mga bayaw. Yung bayaw ko na lalasing, binubula ako. Nasobrahan sa lasing. Yan, yan o. Hmm. Ganda talaga doon. Yung sinasabi ng lusok. Oo. Na araw pa lang. Yan. Balik tayo ulit. Balik tayo ulit. Kasi baka madulas doon. Eh, sinasabi ko baka bukol abot ng abutin. Yan.
Tayo kasi maraming bato-bato. Ang lalaki ng mga bato. Ho, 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 ho. Look and look. May hangover kagabi. Ay, kanina umaga. Sa lasing. Lasing. Dito tayo. Oh, yan. Oh, dami ka crabs, crabs. Uh, uh. Ang daming bato. Yes! Mister Luke. And iba, iba naman yung buhangin dito. Mga kaspang. No? Dito tayo. Ano? Yung bato dito. Yun. Ano, nakikita niyo yung sagwan na bangka yung mangingisda. Hello, hello. Hello mga guys. Hello din natin dyan. Nandito na naman. Hmm. Yun ang lusok. <laughs> Lusok. Hello. Ang ganda ng buhok ko. Oh. Yes, yan. Yan, oh, yun, oh, yun. Oh, ganda oh. Oh, ang ganda talaga dito. It's a look and beautiful place. Yan oh. Mm. Nangitim na ako. Kasi beautiful, ganito, makapunta ka rito, maganda talaga dito. Mag-enjoy ka kasi maraming pupuntahan na, na spot. Maganda dito. It's a good look. Yun sila. Yun, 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 yun. Ano, wala, di ko nahabol.
Wala na, nagtago na. Nagtago na tuloy. Balik tayo, baka madulas tayo dyan. Hmm. Delgado, delgado, delgado. Maganda talaga ang pasyalan dito mga ka-wordy natin dyan. Kumusta na kayo dyan mga ka-wordy? Yan. Hmm. Naglalakad sila dun oh. Andun yung iba, kasama ko. Oh, kagang, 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 kagang. Kagang, kagang, kagang. It's a beautiful life. Oh yeah. Enjoying time. Party time. Burger time. Look and look and is nangitim ulit tayo. Kasi gumagawa tayo wala. Ayun o, yun o. Yan o. Yan o. Ang dami o. Lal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 a. Lalalalalalala. Ang dami. Baka maantay natin ang sunset mamaya. Mag-sunset. Kung maantay ang sunset mamaya. Ah, ganyan. Okay na. Eh, mga kasama ko doon, ang dahan-dahan lang mag ano. Dahan-dahan lang sila doon. Oh. Dahan-dahan lang. Ha?
Mga bato ng suka.
Mag-uwi ka para may ebidensya. Yung magandang panghilo dito. Yung mga hindi masyadong naliligo. Ang dami oh. Pambala ng tirador. Tirador. Ang tagal naman nila. Puro nakatungkod mga <laughs> puro, puro nakatungkod sila. Ano, dami bato oh. Baka makatama ka dyan ng isda. Oh, matamaan mo yung isda dyan, binabato mo eh.
<laughs> Mabuko, mabukulan yung mga isda, wala na. Ang ganda talaga dito. Yan oh. Ah, ang ganda oh. Dapat itong gamitin mo tungkod oh.
Ha? Ha?
Tungkod.
Ano?
Ang gamit mo tungkod.
Ha? Para makabalik tayo. Picture lang.
Picture.
Picture mo ako dito, ano? Ipasa mo sa akin, wala akong cellphone talaga na. Picture mo ako dito. Ay, parang ano, against the light.
Akin sa... Ayun ang sinasabi na ng lusok.
Ay, mag-ingat ka sa bato.
Lusok.
Ay, may mga isda.
Magsibat ka dun. Madulas?
Oo, oh, madulas yung ano. Wait lang, bebe. Sige po.
Alit?
One, two, three. Isa pa po.
<laughs>
Wait lang. Okay.
Lusok.
One, two, three.
Wait, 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 wait. Wait for me.
Madulas yan, madulas.
Ang ba tsinelas? Ha?
Madulas pa.
Ang ba tsinelas? Bahala ka, basta mag-careful. Unique! Unique! Kasi bihira pumunta dito because this is not really the cave I wanted to go.
Picture mo ako dito maraming
Malinis ba dito? Yeah, of course.
Nandun na pala sila eh.
Wait, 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 Unique.
Ay, doon na.
Lusok.
Di ba hindi ito yun? Ang lusok eh.
Tubig to?
Hindi.
Nagpamalay sa akin isang taong bihirang maligo.
Hindi ito yun. Ha?
Hindi to, hindi, hindi tubig yan.
Pwede doon ano yung tumalon.
Lusok talaga.
Ako din naman nung
May
Saan?
namamatay sa U S.
tinatalunan, di ba? May tinatalunan yan.
Ha?
Oo nga. Tinanggal ako ng running river. Tapos, I thought I was gonna die.
Hindi ito yun.
Hindi nga ito.
I accepted it and then I survived.
Eh, tak ng iba.
Oh.
Color.
Ang lawak naman ang lawak yung dito kabila.
Malawak yun. Ang lamig.
Tapos tatalon ka pa.
Color green pa yun eh.
Ano yun, ta?
Ang limit naman.
It's okay. Sobrang
<laughs> Madulas yan sa, madulas yan sa gilid.
Kaya
Tinanggal ko yung pantalon ko.
Oh.
Tinanggal ko na nga yung pantalon ko.
Kunin mo na. Mukhang malapit ka pa.
Ba't ang lamig ng tubig no? Madulas yan oh, dandahan lang.
Malapit. Ha?
Dandahan lang eh, madulas yan.
Dead crabs dito. No ba?
Hindi yan.
Ayan o.
Okay. Okay. Nakakabalance na.
Okay na, basta nakapa ka na.
Ha?
Mm. Mm.
Wala, gusto ko pa naman mag-jump.
Here.
Ano ba?
<laughs> Oh, madula, madula ka.
Ano yun? Hindi talaga yung ako. Wala. Doon sa kabila yung
Saan? Ito sa, ito yung sabi ng lusok.
Ito pala yung tinatawag nila lusok.
Ito pala yun. Ah, ang alam ko doon eh. Yun ang, yun ang alam ko, yun ang alam ko doon din eh.
Ma! Ma! Ma!
Ito pala yung tinatawag nilang lusok.
Diyan mo na lang.
Yun lang pag nag... <laughs>
Lamig din. Ay, nang kinuha ko pa rin talaga ito ng phone.
Picture mo kami. Ayan,
Diyan kayo ito, di ba? Diyan kayo ito?
Basta, basta mabubuhay pa ako.
Dapat mo pero. Diyan kayo ito? Bakit gano'n? Oh, let's go.
La, la, langoy, langoy yung hanggang doon?
Ganyan ka pala. Ganyan ka pala kapag wala sa bawal.
Ito yung sinasabi nila lusok pala.
Stand na naman.
<laughs>
Stand up, stand up. Picture mo. Stand up, sir.
One, two, three.
Yeah. Stand up, stand up. Wait, I'll picture you. Good job.
Okay.
This is stand up.
Oh,
Sa rin!
Dapat
<laughs>
Punta ka sa rin. Yan. Yan, yan. Oh, tara na.
Oh, Gigi, Gigi.
Yes. Come here, come here. Come here. Dapat kita.
Go! Ta! Jimmy! One, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay.
Ilabas niya yung tahi niya. Mataas kasi yung tahi niya eh. Yan ang ka pa sa morning. Summer pa kami. Ginawa mo ba yun? Di ba hiwa ko? Dapat nag-remote pala ako. Huwag mo ko siya hiwain. Tignan mo. Picture kita dyan, ka lang. Ano ba mo siya ano? Tanggal na ako. Tanggal na ako doon.
Dati di ba pagnanahan na dati? No? <laughs> Oo.
May liliyad ka pa. Hindi, tagilid ka yan. Tapos liyad ka. Ayan. Yan! Perfect!
<laughs>
Alam ko ba yung kamay mo, Len? Kamay, sabi ko kamay. Liyad ka pa, Bi! Huwag ka na tumigil! Di ba alam ko yung ginagawa nila sa atin? Akin na yan.
Huwag na! Huwag na si Mama! Huwag niya
Ikaw naman, tita!
Huwag yung pagkawaki ng cellphone!
Dito ka, tita. Dahil kaya ako yung hiwa mo.
Sabi sa'yo, huwag niyo pahawakin ang cellphone niya.
Dito nga, sa tono.
Daming buhangin talaga. Iba talaga yung dating ng ano, si Bong. Iba yung naano niyang alaala sa atin.
Tita, pagkabunot yan. Tanggal.
Matanggal na yung hiwa.
Yung mga hiwa na yan.
Tanggalin mo yung mga yan.
Wait lang, magbabad na ako.
Yes po! Ayaw ko na ng model, oh. Yes po.
Wala, libre lang yan.
Ay, kaya pala.
Kaya matapang kasi libre lang eh.
Oh, picture. Ay! Oh my God!
Sino ka dyan?
Sino ka dyan? Michelle Dee.
Michelle Dee, di ba ganito?
Michelle Dee, kumakain.
Michelle Dee.
Oh. Ay, ko! Oo! Wait lang! Oo! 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 Hindi ko makita. Wait lang, hindi makita.
Ang totoo na, hilod. Buhangin ka. Nagtatanggal pa lang ako ngayon. Tapos tawa na naman siya ulit.
Doon sa kabila. Okay, go! Ano po, Liad? Baka Batapyas?
Patapyas.
Liad pa po, mga uh, two hundred sixty degrees.
Ah, ganun. Sabi niya, ay nagulat. Ayaw patanggalin niya ito.
Ay, no! Oh my God! Naglalabas siya, mga kababayan!
Wala pa rin
Michelle Dee pala to may short hair. Michelle Dee.
Ay,
Grabe naman talaga ito. Ba't yung nakakalimutan?
Malubat ito. Malubat ano. Hmm. Ang ganda talaga dito. Ayan, ang ganda ah. Hmm. Hmm. Tapos ganyan, ayan oh. Ang init. <laughs> Ang ganda dito sa kan, pag magpupunta ka rito, maganda talaga. Ang kan, pumula na mukha ko, pulang-pula na ah. Hmm. Namistiso na tayo.